So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, meron ako sa inyong breeder na ipapakilala. Meron lang naman siyang twenty strain ng guppy. Kaya pasukin na natin to bago pasukin ng iba. Tara, samahan niyo ako mga Otits.
Hi mga Otit, uh, welcome sa Fish Boutique. Uh, ako nga pala si Mordo, uh, dito lang tayo sa area to.
So yun mga tito, kasama nga natin si Otit Mordo dito sa kanyang barracks. Eh, bali-balita ko Otit, meron ka raw twenty strings ng guppy.
Yes, Otit, tama naman.
So dito sa area mo na to Otit, unahin muna natin to Otit. Ito ano to?
Ah, uh, ito, uh, Otit, bali ito yung Silverado Red Tail.
Mm-hmm. Anong dapat nilang makita Otit?
Uh, so, siyempre, nasa pangalan pa rin, Silverado yung katawan, then Red Tail.
Mm-hmm. Ah, dapat Delta Red.
Ah, uh, Delta, Delta Tail.
Delta Red. Ah, dito naman Otit.
Ah, uh, ito yung tatawag na Magenta Dragon.
Mm-hmm.
So, ah, uh, dapat expect, expect mo din yung uh, Dragon Skin, tsaka yung uh, kulay niya na magenta.
Magenta. Tapos dito Otit, walang kasawahan.
Uh, all-time favorite, Peter. Walang kasawan yan.
Walang kasawahan. So, itong pillar na to, kahit saan, kahit
Hmm, kahit saan, kahit anong lugar, yun ang hinahanap lagi talaga.
yan ang hinahanap lagi. Dito naman tayo, Otit. Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Lazada at Shopee natin. Mga Otit, marami tayong iba't ibang fish food dyan at syempre vitamins para sa mga isda nyo. Check out na, hintayin ko kayo doon. Shower!
Uh, bali ito yung H B Y.
Mm-hmm.
So, expect nila Delta Tail, then half black, and white tail.
Oo. Oo. White tail. So, dapat din yung separation ng black is maganda, di ba? Mas maganda yung separation, mas quality.
Uh, mas quality.
Ah, dito naman tayo, Otit.
Isa pa, uh, all-time favorite, A B T, Albino Blue Topaz.
A B T.
So, expect nila Delta Tail, then uh, Blue Topaz na coloration, at yung body na medyo mag may pagka-yellowish.
Oo. Manilaw-nilaw.
Uh, uh, medyo bata pa, hindi pa nakita yung mga pattern niya.
Dito naman, Otit.
Uh, Purple Ivory kung tawagin.
Oo.
Uh, mamaya mapapakita ko lang sa iyo yung sample ng Purple Ivory na adult.
Okay, sige. Baka kasi hanapin nila eh.
Ah, uh, tama yan eh.
<laughs> Eto, Otit.
Uh, A L P W, Albino Full Platinum White.
Oo.
So, expect nila, uh, Platinum White, dapat Puti talaga.
Oo. Yun ang mas maganda.
Mas maganda.
Ah, dito naman tayo, Otit.
Ah, Blue Dragon. Ah, P D S S kung tawagin.
Mm-hmm.
So, ganun pa rin, snake skin, then Blue Dragon, blue na coloration.
So, dalawa na dragon mo, Otit. Ilan lahat ng dragon mo dito?
Dalawa. Tatlo bale, meron ako diyang, ah, yes,
Meron pa doon? Meron tayong mapapakita doon. Sige, mamaya pakita natin. Sunod, Otit.
Ah, isa pa, Dwarf Blue Panda. Laging hanap din ng mga buyers yan.
Ito, hindi na lumalaki.
Hindi na lumalaki yan. Dwarf lang, so expect nila medyo maliit ang body.
Mm-hmm.
Ah, di tulad ng females na talagang lumalaki talaga.
Lumalaki. So, parang Shih Tzu sila ng aso. Hanggang doon na lang.
Hanggang doon na lang sila.
Hanggang doon na lang yung laki nila. Dito naman tayo, Otit.
Ah, ito yung tinatawag na red tail cobra, albino.
Mm-hmm.
So, ganun pa rin, cobra skin, then red tail.
Mm-hmm. Mm. Ah, uh, Otit, ito ay merong kang ilang strain na halos na napakita natin dito at dapat kasi ang rule of thumb natin, one guppy is equals to one gallons. Nasa ilang gallons sila, Otit?
Bali, two point five gallon lang, ah, uh,
Pero paano mo inaalagaan yung tubig nila dahil one gallons nga is one guppy, di ba? So dapat tatlong guppy lang yan.
Hmm.
Pero ito, ang dami.
Ano kasi ako, Otit, bali hindi ako masyado fanatic ng change water na lagi nag-change water.
Mm.
So, eh, hanggat okay yung tubig na tingin ko, hindi ko yung pinapalitan kahit yung week or months.
Mm.
Basta scrub-scrub lang ng algae.
Ano to, Otit? Ano? Deep well tayo dito?
Deep well lang yan.
Okay. So kaya sobrang dami rin. Gusto, gusto nila yung tubig eh, no?
Oo. Okay naman, so far, hindi naman sila nababansot. Ah, uh, ah, twice a day ako nagpapakain.
Ilang beses ka nagpapakain? Hmm, twice a day. Meron pa tayo dito ano, Otit?
Ah, ito yung Japan Blue Double Sword. Ah, so, sa pangalan pa lang, isipin natin Double Sword na tail.
Double sword. Oo. Ito naman, mga bata pa, eh, nandito sa baba.
Mga bata pa, females ng A R T C, tsaka ng uh, Magenta, then Blue Dragon.
Pinapalaki mo pa, Otit.
Mm.
So, kumusta naman, Otit, ngayon yung ano, yung market ng guppy?
Ah, sa, so far naman, okay naman, kaya na bumuhay ng pamilya.
Full time ka ba, Otit?
Full time ako sa paggagapi.
Ilang taon ka nang na full time?
Ah, almost two years na rin ako dito sa industry. Yes.
Full time.
Ano, ah, one year.
One year kang full time.
Nakita ko medyo may maganda yung market. So, pinull time ko na siya.
Tuloy-tuloy pa rin. So, yun mga tito, di ba? Ang galing. Full time sa pagkagapi. So, ilang oras na pinupuno mo dito, Otit?
Oo, halos, halos maghapon.
Maghapon.
Oo, kasi mahilig ako tumitig eh. Kahit naman sinong keeper, talagang pag napatitig ka, wala na, dire-diretso na yun.
Mm.
Bali, okay, meron tayo ditong uh, gold dust. Ah, pinaparami pa, medyo naubusan tayo sa nung December, medyo maraming buyer eh.
Malakas ba, Otit?
Okay na okay, tol. Ah, bali, ito pa, meron tayong uh, marble na platinum. At uh, yung mga cichlids natin. Then, uh, seven sword na platy. Ah, pinaparami pa rin yan.
Pinaparami pa rin.
Ah, uh, makikita mo dito yung uh, overlooking ng Talim Island na Within Laguna Divide.
So pag pumunta kayo dito mga Otits, ma-appreciate nyo yung view ng Laguna Lake. Ayan mga tito. Anong bundok to, Otit?
At bali, Mount Tagapo kung tawagin siya sa Mount.
So yun mga tito, bukod sa magandang overlooking nga ng Laguna Lake dito at Mount Tagapo, Otit, tama?
Yes, ma'am.
eleven strain eh, napakita natin kanina, dami na agad, no?
eleven strain.
Dito naman tayo, Otit.
Ah, uh, okay, bali dito, makikita sa top is yung Purple Drag, uh, H B Red, uh, Race ng Magenta Dragon, uh, Molly, uh, Choco Balloon, Fry ng A B T, Kal ng Albino Koi, R D S sa baba,
Mm-hmm. It's red. Okay. Okay. Responsible si Otit, ha? Yung call niya nakiwalay.
uh, H B Red na male, Albino Red Panda,
Okay. Red Panda na.
uh, Albino Red Panda,
Albino Red Panda kasi Otit, meron tayong dwarf panda.
uh, Dark Blue Panda, uh, ibang variety naman ng panda rin, pero Albino Red Panda ko tawagin.
Red Panda, ano yan, Otit? Saan mo nakakuha yan?
Bali, uh, bali nakuha ko siya sa tropa, galing daw Indo.
Indo.
Hmm.
So ngayon, na-breed mo.
Na-breed naman so far.
Kamusta? Kamusta, Otit?
Okay lang, maganda rin ang market niyan.
Mm.
Kumbaga, mga rare strain kung tawagin.
Oo nga eh, no? Ngayon, ngayon ko lang din narinig yun, ha? Ano, Otit? Albino Red Panda.
Albino Red Panda.
Pero Delta siya, no?
Delta, hindi siya iba, ano, iba yung tail niya eh.
Delta. Oo.
Hindi siya considered as Delta kasi parang round na pa Delta.
Parang round eh, no? Oo. Pero ganyan daw talaga yan.
Ganyan talaga siya.
Yung pinaka-parents niya.
Oo, similar, similar.
Otit, ang dami mo nang napakitang gabi. Bakit? Na-curious lang ako, bakit parang anong ano ka? Curious lang ako dito, Otit. Bukod sa nagbi-breed ka, dahil uh, full-time ka na nga dito, Otit.
Hmm. Full time, full time.
Ito na yung nagiging parang bread and butter mo. Dahil sabi mo nga, kayang bumuhay na ng pamilya, no? Itong pag-iisda. Pero twenty strings, hindi ka ba nababaliw doon, Otit?
Hindi naman. Nung una siguro, kung nung newbie ka, talagang mahirapan ka. Humawak na kahit na five string, medyo hirap ka na eh.
Oo. Mm.
Pero sa ngayon naman, medyo matagal na tayo sa industry.
Mm.
So kaya ko nang i-handle naman kung kahit pa paano. Okay naman.
Oo.
Hindi naman, wala naman nagiging problema dyan.
Wala rin napapabayaan.
Wala naman pabayaan. Lahat naman yan.
Kanina nga mga Otits, no? Katulad ng sinabi ko kanina, si Otit, responsible na breeder siya. Baliw na breeder, sorry Otit ha, pero baliw na breeder.
Okay lang. Totoo naman, totoo naman.
Di ba? twenty strains to, di ba? Ang hirap hawakan yan.
Hmm.
Pero kanina sabi ko responsible siya. Bakit mga tito? Sinabi niya kanina yung kal niya dito, pero saan nakalagay yung kal? Nakahiwalay.
Wala yan. Sakto yung mga nando sa ano.
Hiwalay.
Iba-iba naman lahat. Kahit magkakal sila, hindi sila pinagsasama.
Oo.
Kumbaga, separate na tub pa rin.
Oo. So nagkakaroon ka dito ng kaling.
Challenge yun.
Kaling pa rin kahit wala.
Ma- mahalaga yan, challenge.
Oo. Kasi pag baliw na breeder ka na, sobrang dami mong strain. Hindi mo na kayang magkal eh, no? Parang ang hirap eh.
Hindi na.
Kaya minsan may mga makikita tayong parang napabayaan yung strain. Hindi na lumalabas yung tunay na strain niya.
Nawawala na sa standard.
Nawawala na sa standard. Kasi nga hindi nakakapagkal.
Oo.
Okay, so ang ganda ng ano nun, ang ganda ng mindset ni Otit doon dahil dito, dito ko na ano yun eh. May kal daw siya nandito.